Panalangin sa Itim na Nazareno. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Itim na Nazareno, Diyos na nagkatawang tao, ikaw na dumanas ng hirap, pasakit at tagdurusa para sa aming kaligtasan. Ako'y lumalapit na may buong pananampalataya. Pinagpapawisan ka habang pasan ang krus. Sugatan at nilalapastangan. Subalit hindi ka tumigil sa pag-ibig at pagtubos. Sa bawat hakbang mo patungo sa Kalbaryo, naroon ang aming pag-asa. Panginoong Jesus Nazareno, sa gitna ng aking kahinaan, sa gitna ng aking mga pagsubok, sa gitna ng aking pag-alinlangan, inaabot ko ang aking puso sa iyo. Pagalingin mo ang aking sugatang kaluluwa. Patatagin mo ako sa oras ng pangungulila at paghihirap. Itaas mo ako kapag ako'y nadarapa. At bigyan mo ako ng grasya upang magtiyaga at magmahal. Itim na Nazareno, dinggin mo ang aking panalangin. Sa bahaging ito, banggitin mo ang iyong personal na kahilingan. Sa iyo ako umaasa, O Jesus na mapagpakumbaba. Sa iyo ako nagtitiwala, O Hari ng Awa. At sa iyo ako maglilingkod, ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.